Welcome back sa ating programang Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga giliw kong tagapanood, syempre sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po kayo? Tapos na ang pagdiriwang natin ng bagong taon. At year 2025 na, January 3, 2025. No, yan po. Siyempre, lahat tayo umaasa na ang taon na ito ay magbibigay ng magandang buhay o kapalaran sa ating lahat. O makamit natin ang swerte. Sana nga, ganun po ang mangyari, no? Pero sabi ko nga, may mga pagsubok pa rin na susulpot. May mga tagumpay na darating. May mga pangyayaring hindi nyo inaasahan na pupwede magpangiti sa inyo o kaya ay magpaluha. Ngayon, sa simula pa lang, no, January 1 pa lang, nagulat ako dahil marami ang nagtatanong na sana daw makapagbigay ako ng tips ko, kaalaman patungkol sa kung paano sila magwawagi sa loto ngayong year 2025. Sa totoo, hindi ko rin naman, hindi ko rin na batid kung yung mga nanonood ba ngayon ay magwawagi. Pero magbibigay tayo ng isang kaalaman patungkol sa maswerteng numero na pwedeng gawin yung kombinasyon para magwagi kayo ng jackpot. Kaya sa gabing ito, yung mga tumawag sa akin, nag-message nung bagong taon, at hanggang sa kaninang umaga, narito na po ang aking tugon. Pag-usapan natin ito. Mga numerong pwedeng makasapol ng jackpot sa loto ngayong 2025. Aba, alamin nga natin kung ano yung mga kombinasyon na yan. Marami sa atin ang mahilig tumaya sa loto. Kaya agad na may mga nagtatanong sa akin, kakasimula pa lang ng 2025, baka raw may maibigay akong numero para sa taon na ito. Yung mga numero na posibleng lumabas sa loto. Sa totoo po, lahat naman ng numero na nakapaloob sa lottery ay lalabas talaga yan para sa jackpot. Yun nga lang, tamang kombinasyon ang dapat ninyong gawin. Yun ang malalim na katanungan. Ano nga ba ang kombinasyon na pupwede?
Ano nga ba ang kombinasyon na pupwede? Tingnan nga natin yung year 2025. Ha? Diyan tayo bubuo ng mga numero. No? Diyan tayo bubuo ng mga numero. Ngayon, ito na. Kaya naman, ngayon 2025, alamin nga natin kung ano ang maswerteng numero na posibleng makasapol ng jackpot sa loto. Pero ulitin ko lang, ito ay hindi 100%, kaya nasa sa inyo na lamang kung susundin ninyo. Pero alam nyo ba na posible talagang may mga numero na makakasapol sa jackpot para sa taon na ito? Kung ano yan, silipin natin. No, silipin natin. Isa na dito ang kombinasyon. Ito, sabi nung napagtanungan nating mystic. Isa na dito ang kombinasyon na 45, 7, 16, 14, 30, at 44. Ulitin natin. 45, 7, 16, 14, 30, at 44. Tandaan mo ang mga numerong yan dahil isa yan sa malakas na numero para sa taong ito ng 2025. Tingnan natin kung mayroon pang ibang numero. Bukod dyan, may kombinasyon pa na sinasabing malakas at may potensyal na lumabas. Ito naman ang kombinasyon na 5, 30, 50, 10, 13, at 23. Ulitin natin. 5, 30, 50, 10, 13, 23. Tandaan natin ang mga numerong ito. Baka sakali lang, ulitin ko, hindi ito 100%, pero isa yan sa nakikita nating malakas na numero. Malay mo, makadali ng jackpot yan. Tingnan naman natin ang iba pang numero na posibleng makasabol ng swerte. Ito naman yung 50, 37, 12, 24, 43, at 13. Ulitin natin ha. 50, 37, 12, 24, 43, at 13. Maganda rin ang kombinasyon na ito. Pwede na makasapol ng jackpot. Ang isa pa sa posibleng magdala ng swerte sa inyo ay ang 47. Mali po ulitin natin. Ang isa pa sa posibleng magdala ng swerte sa inyo ay ang 45, 7, 38, 1, 11, at 36. Ulitin natin, 45, 7, 38, 1, 11, at 36. Maganda rin ang kombinasyon na ito. Tingnan natin ang panglima sa hanay na posibleng makasapol ng panalo. Ito naman ang 7, 39, 12, 9, 16, at 55. Ulitin natin, 7, 39, 12, 9, 16, at 55. May limang numero tayong kombinasyon, nasa sa inyo na lang kung gusto nyong subukan. Ulitin ko, hindi po ito 100%, ngunit isa sa nababanaag na pwedeng makapagwagi. Kaya naman, subukan. Kung may iba kayong nais na kombinasyon at ayaw nyo itong sundin, yung nasa puso nyo, ang nais nyong gawin ay okay yon. Ito ay bahagi lamang ng aking pagtatagpi-tagpi sa mga numerong posibleng lumabas. Ginamit natin ang 2025 na numero na nakabuo tayo ng ganyang kombinasyon. May formula po na ginamit ang inyong lingkod gamit ang numerong 2025. Kung ano ang formula na yan, ako na lang po ang nakakaalam. Isang sekretong formula. Tiyakin na itataya nyo ay hindi para sa pagkain ng inyong pamilya. Kung may extra ay pwede rin, pero kung ipapupusta nyo ang perang kailangan na kailangan ng inyong pamilya, matatalo lang kayo. Ayan po ang ating usapan sa gabing ito. Ano po? Tingnan natin kung ano pa ba ang mga pwede nating itopic. Doon sa mga nagtatanong, ito na, ano? January 1 pa lang, napakadami na nung nagtatanong about dyan sa numero. Numero, no? Sa totoo po, ang inyong lingkod ay hindi tumataya sa ganyan, na bawal po kasi sa amin. No? Pero tingnan natin, baka sakali yung nakita nating number, yung ating binigay, ay mapagwagian. Naalala ko tuloy, ilang taon na yung nakalipas, no? So may mga binigay din tayong number na napaka-imposibleng lumabas dahil ano lamang yung pagkakaano ng kombinasyon. Pero inilabas po natin ito sa ating YouTube channel, no? Noon. At binalikan ko ito. At ito po yung numerong lumabas noon na napakadaming nanalo. Napakadaming nanalo kung inyo pang naalala. At limot ko na yung number na yon na binigay ko sa, ganito rin, live din, no? Binigay ko sa habang tayo ay nagbo-broadcast. So, habang tayo live. Ngayon, may tumawag sa akin na, "Sir, yung numerong binigay nyo, eh lumabas yung kombinasyon, saktong-sakto. Jackpot," sabi nilang gano'n. Ay, nagulat ako dahil hindi lang siya ang tumawag sa akin, kundi marami yung tumawag. At doon ko nakita sa news na napakaraming nanalo nung kombinasyon na yon, no? Kaya dito sa ibinigay natin, hindi posible. Hindi posible. Pupwedeng makasapul nga. Malay nyo, no? Wala namang, malay nyo, eh, pahintulot ng Panginoon Diyos na yung numerong binanggit natin, eh, makatulong sa inyo para sa jackpot. Pero tandaan nyo, sinasabi dyan na ang itataya ninyo ay hindi dapat na yung perang ipangkakain na lang ng pamilya, itataya nyo pa, hindi yung po pwede dahil matatalo lang kayo. Dapat kung may extra lamang kayong pera, yun ang itaya nyo. Pero kung may pera kayo, halimbawa may sakit yung anak mo, tapos eh, imbis na gamitin mo pambili ng gamot ng iyong anak, ay itataya mo pa sa loto, aba matatalo ka lang, no? Kaya unahin mo muna, syempre, yung pangangailangan ng pamilya mo. Na sa ganon, eh, maging malinis naman ang iyong konsensya. <laughs> Ano po? Ayun. Tingnan natin yung mga nagtatanong dito sa ating live, no? Tingnan natin, no? Binabati natin si Yumi Ikitani ng Japan. I'm sure Japan to. Roselia Reyes, magandang gabi sa iyo. Okay lang po ba na palaging nahuhugasan? Okay lang po, kung parato pwede po ng Singapore, si Lucilia Reyes. Yung mga kababayan natin sa Singapore, binabati ko kayo ng Happy New Year. Teresita Dacapio, shoutout sa iyo. Marilyn Acero ng Malaysia. Magandang gabi. Angel Juby Chato, Happy New Year din sa iyo, ma'am. Panyong Tan Bien, magandang gabi sa iyo na taga Santo Tomas, Batangas. Elmira Pedroso, Bukidnon, no? Taga Bukidnon siya. Yung kapalaran, hintay-hintay niyo lang po at ayan ay iniisa-isa na natin suriin. At ilalabas din natin yan dito sa aking channel. Mami Gracie TV, magandang gabi sa iyo. Myrin Anico Virginia Villaflor, Happy Three Kings, sabi niya. Ganon din po sa iyo. Bernadette, good evening. Jessa Rebostillos, shoutout sa iyo.
Angeles Diana, magandang gabi. May Bogonia, Happy New Year po. Shirley Gidocos, Happy New Year sa'yo. Rosemary Bore, Rosemary Bore, magandang gabi. Marites Padilla, Elolalia sa Padilla, magandang gabi. Narciso Osorio, magandang gabi rin sa iyo. Evelyn, good evening po. Madam Marie Litz Lita, shout out. Nanaska Sari, good evening. Jesse Rebastillo, Mas, pwede bang makabili ng libro, ipapadala agad ang payment kahit wala po kayong response sa tawag o kahit sa ay, nagkakataon po kasi baka tumatawag kayo, may kausap din ako, no? Sa text kasi sumasagot ako eh, baka natabunan na lang yung mga text, yung mensahe mo. Mag-message ka ulit para may send ko sa iyo yung details, ano po? Crestita Bonifacio, magandang gabi. Chu I Chua, FFCI HK, Hong Kong siguro to. Happy New Year sa'yo. Imelda de la Cruz, sana po, kahit 5 digit, okay lang. God bless. God bless din po yun. Yolanda Spatendurn ng Germany. Shoutout po, Rosemary Lynn Raga. Magandang gabi. Rowena Gapasin, Emma Sardegna, Virginia Ocbo, The Jeans Adventure, Rex King Vlog ng Leyte, Celeste Milan, Celeste Milan, magandang gabi sa'yo. Sheila, shoutout sa'yo. Marisa Cabilio, Crystal Kaali, Erma Latinon, Prodisa Villalobos ng Las Vegas, Myra, Myra, oh, Myra, Myra, magandang gabi si Edna Leong ng USA. Myra, shoutout po. George Kamingan, Kamigian, Happy New Year. Nasirita Osorio, Mirasol Sorait, Lucy Sarsalejo, Mirna, Myra, Happy New Year sa inyong lahat. So, yan po. Sana may na patungkol po doon sa ating Lucky Charm para sa year 2025. Ito po yung Amuletum Tectum Talisman na sabi ko nga, ang amuletum ay simbolo ng power, attraction ng swerte. Ang tectum naman ay simbolo ng matibay na Parang muog, no? Parang isang bubong na poproteksyonan kayo. Ibig sabihin, ang Tectum ay pamproteksyon para hindi kayo tamaan ng unos ng buhay o problema. Pinag-combine ang dalawang ito, Amuletum Tectum Talisman, upang magsanib ang lakas ng puwersa para sa swerte at proteksyon ng inyong pamilya. Kung nais nyo naman magkaroon ng tinatawag natin pampersonal na lucky charm, ito naman yung tinatawag nating Amuletum Bracelet. Pwede kayo maproteksyonan laban sa hindi magandang kapalaran, maproteksyonan kayo sa mga negative, at siyempre higit sa lahat, umaakit ng swerte at nagbibigay ng magandang buhay para sa inyo. Ano po? Kaya, ayan, yung dalawang yan. Yung Energizer Magnetic Power Pendant, available pa rin po yan. Siyempre, ang ating libro, wala tayong solo libro dito, naubos na yata. Ano? So, meron tayo dito, <laughs> Itong libro medyo mabigat. Ito yung libro natin, Secretum Oculus Book. Yan po. Ito yung harapan, no? Nakabaliktad lang kasi sa pagkakahalay. Ano po? Secretum Oculus Book, ang libro na pwedeng magbigay sa inyo ng maganda ring kapalaran na dahil mababasa nyo ang iba't ibang orasyon na magsisilbing inspirasyon nyo para makamit nyo ang swerte sa buhay. Siyempre, naroon din ang pamproteksyon nyo, mga orasyon na pwede makaiwas kayo sa masasamang tao. Siyempre, orasyon ng kagalingan para sa karamdaman. At siyempre, marami pang iba, no, para makamit nyo ang swerte at malakas sa pangatawan. Ano po ang Secretum Oculus Book? Available pa rin po yan sa ating tanggapan. Ano po? Pag binaliktad nyo po yan, Secretum Oculus Book, ang makikita nyo naman ay money attraction. Ibig sabihin, pagka ito nakaharap, pwede maka-attract ng swerte sa larangan ng pananalapi. Secretum Oculus Book. Ang author, siyempre, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. So, yan po. Meron tayong schedule dyan sa Isabela. No, Isabela, pero hindi pa nag-confirm. Hinintay pa natin yung tawag kung matutuloy. May schedule tayo dyan sa Isabela. Ganon din sa Baguio. Sa Baguio City, last week o first week ng February. Nariyan po tayo, pupunta po tayo ng Baguio City para sa ating schedule. Diyan po sa malamig na lugar, ang Baguio City. Nariyan po tayo sa dating na February or last week po ng January. Ano po, ayan. Energizer Magnetic Power Pendant, available pa rin po doon kay Sir Buboy Latina, yung pong 7 Magical Golden Stick na nire-request nyo, mayroon na po yan. Available na po yan sa ating tanggapan. Ano po? O, yan po. Wala na po tayong oras. Hindi natin kakahabaan ito. Sana po, pakishare naman po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kakilala, kapamilya, kasambahay, at kung sino-sino pa. Doon sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang. Pindutin ang button bell nang sa ganoon, lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.